Itinanghal ng Bangsamoro Human Rights Commission ang kanilang directives, accomplishments, and performance assessment tracking o ang DAPAT para sa taong 2022 at 2023. Kasama din inilahad ang budget proposal para sa taong 2025 noong nakaraang ika-6 ng Mayo taong 2024. Ang Bangsamoro Human Rights Commission ay nakapagtala ng 206 human rights investigated cases sa loob at labas ng Bangsamoro sa nakaraang taon. Mayroon ding mahigit 6,000 participants na lumahok sa mga naisagawang human rights education ng BHRC. Naitaguyod din ng BHRC ang kanilang budget proposal para sa taong 2025. Ikaw ba ay biktima o naging saksi sa paglabag sa mga karapatang pantao? Ang Bangsamoro Human Rights Commission ay laging nakahandang tumulong at makipag-ugnayan. Maaaring magsumbong o pumunta sa pinakamalapit na BHRC Provincial Office sa inyong lugar para sa agarang aksyon. Pagpalain Bangsamoro, kawagib for all.